Sa gitna ng salamangka, ikaw lang ang gusto kong makasama.
Hagupit ng hangin. Alab ng apoy. Koryenteng bumabalot sa paligid. Ang kapaligiran ay tila naging isang tunay na battlefield, sagupaan ng makapangyarihang nilalang na ngayon ay naninirahan sa mundo ng mga tao. Si Tikbi, ang tikbalang nakasama ng mga salamangkero, ay kinakabahan habang pinagmamasdan ang unti-unting pagkawasak ng paligid. Sana hindi madamay ang mga naninirahan sa baryo malapit dito, bulong niya sa sarili. Pagharap niya sa mga batang kanyang binabantayan, nagulat siya. Walang takot sa kanilang mga mata. Ang naroon ay paghanga sa kulay, sa lakas, at sa kakaibang kagandahan ng labanan. Para sa kanila, para itong eksenang mula sa telebisyon. Tuwang-tuwa pa ang mga ito at sumisigaw ng suporta para kina Amihan, Sinag at Malaya. Sa kabilang dako, si Malaya ay nakikipagharapan sa dambuhalang halimaw. Sa bilis ng kanyang galaw, hindi ito mahuli ng kalaban. Sunod-sunod ang kanyang mga kidlat, at bawat tama, lalong nagpapahirap sa halimaw. Si Sinag naman ay walang tigil sa pagpapakawala ng mga bolang apoy patungo sa itim na babaylan habang ito'y desperadong dumedepensa. Samantala, si Amihan ay humahagupit na tila isang ibon sa gitna ng ulap, umiwas, umikot, at binabayo ng hangin ang isang matandang bruha na walang habas ding umaatake. Nasusunog na ang paligid, gumuho na ang ilang bahagi ng kagubatan, sambit ni Tikbi habang pinagmamasdan ang pinsala. Lumipas pa ang ilang sandali at tila nalalapit na ang tagumpay ng tatlo. Biglang lumiwanag ang kapaligiran. Lumitaw ang mga mandirigmang suot ang pulang putong, bahag, at baluting yari sa balat na pinalamuchan ng mga kristal. Salamat naman at dumating na ang mga tagapagtanggol ng mundo ng tao, sabi ni Tikbi, halos mapawi ang kaba. Lumapit ang isa sa mga mandirigma at kinausap si Tikbi. Sa tulong nila, tuluyang natalo ang mga kalaban. Matapos ang misyon sa Ifugao, bumalik sa normal na pamumuhay ang tatlo. Isang araw, habang naghihintay ng sulat mula kay Daragang Magayon. Mamaya, kapatid, punta tayo sa yaya ni Sinag. Gusto kong mamili ng susuotin. Excited din ako, sabay ni Amihan. Gusto ko ng bagong sapatos. Samantala, si Malaya ay nakaupo sa harap ng bahay, tahimik na nagkakape. Sa di maipaliwanag na dahilan, tila may bumabagabag sa kanyang pakiramdam. Biglang nagsigawan ang dalawang pusang nag-away sa bubong.
Mga hayop na to, ginulat ako, bulong ni Malaya, bahagyang napakunot noo. Ay, Malaya, sigaw ni Sinag mula sa veranda. Halika na, mag-almusal tayo. Kumaway si Malaya at sumama sa dalawa. Habang kumakain. Sana may bagong misyon si Daragang Magayon, ani Sinag, halatang masaya sa ideya ng bagong bayad. Si Amihan ay tahimik lang na nakangiti, halatang may iniisip pero hindi maitago ang kasiyahan. Alam ko na, biglang sambit ni Sinag. May gagawin ka ba ngayon, Malaya? Wala naman. Magpapahinga lang. Nakakapagod yung huling laban. Eh di sumama ka na sa amin, ngiti ni Sinag. Kapatid, may pera pa tayo, di ba? Gamitin na natin to, mapapalitan din yan ni Daragang Magayon. Pagdating sa SM Baguio, agad naghanap ng sale ang magkapatid. Si Malaya naman ay nakatayo sa labas ng shop, hindi makapaniwala sa eksena. Pakiramdam ko panibagong labanan na naman to, bulong niya. Nakita niyang natulak si Amihan dahil sa siksikan. Kaya pa, tanong ni Malaya. Lumapit si Amihan, may apoy sa mga mata. Wala to, sabay takbo pabalik sa pila. Nakakatakot sila, sabi ni Malaya. Mas intense pa sa halimaw. Sa bandang huli, halos sila na lang ang naiwan sa sales section. Naubos yung nasa malaking lamesa, ani Malaya habang nilalapitan ang dalawa. Tagumpay, sigaw ni Sinag, taas kamay, may hawak pang mga damit. Si Amihan ay yakap-yakap ang nakuha niya, tuwang-tuwa. Panalo kami, ani Malaya sa sarili. Habang naglalakad, may damit pang lalaki si Amihan na idinikit kay Malaya. Bagay sa'yo to, bilhin mo na, nakasale. Talaga, gulat ni Malaya. Yes. Sukatin mo, bilis. Paglabas ni Malaya mula sa fitting room, nakita niyang seryosong pinagmamasdan siya ni Amihan. Si Sinag naman ay may hawak pang dagdag na ipapasukat. Murang-mura lang yan. Ako na bahala dyan, ani Sinag. Salamat. Ako na sa lunch, sagot ni Malaya. Hindi. Ako na sa lunch, sabat ni Amihan, nakangiti. Pero sa Burnham tayo kumain. Gusto ko yung karinderya dun. Masarap dun, ani Sinag. Sige, enjoy na muna tayo. Habang papunta sa kainan, biglang sigaw si Sinag. Walang ya. Pusa. Halos matapilok siya sa pusang biglang tumawid sa harap. Ate naman, ingat. Mahal ma-ospital, sabi ni Amihan. Napatingin si Malaya sa pusang itim na tila isnabero. May attitude yung pusa, bagay sa kulay niya. Sa kainan, nag-order sila ng boodle set. Tawanan. Kwentuhan. Kumpleto ang saya.
Kinagabihan, habang nagpapahinga. "Ate, may pumasok na isa 0000. Si Mama kaya to?" tanong ni Sinag. "Hindi sila nagpapadala sa bangko," sagot ni Amihan. "Baka isa sa mga umuupa. Bahala na. Akin na to," natatawang sagot ni Sinag. Maya-maya, may kumatok. "Sulat po mula sa Albay. Nandyan ba si Sinag?" "Opo, ako po iyon." Masayang kinuha ni Sinag ang sulat. Inamoy pa niya ito. Ang bango. Excited ang lahat. Binuksan ang sulat. 100,000 ang gantimpala sa matagumpay ninyong misyon. Dapat ay naipadala na ito. "Talaga, ate," sigaw ni Amihan. Napangiti si Malaya, pero may kutob. "Ate, may isa pang sulat," ani Amihan. Binuksan ni Sinag. Namutla. "Ano yan?" tanong ni Amihan. Sinubukang agawin, ngunit pinigilan siya ni Sinag. Nanginginig ang kamay nito. Sa huli, nabasa rin ni Amihan. PS. Sa kasamaang palad, kinakailangang bawasan ang inyong gantimpala ng 90,000 bilang bayad sa pag-ayos ng kagubatan, medikal na tulong sa mga residente, memory suppression ritual, permits at iba pang admin fees. Matitirang halaga, 10,000. Habang binabasa ni Amihan ang pangalawang sulat, unti-unting nawala ang saya sa kanyang mukha. Tahimik. Pero matalim ang tingin. Si Sinag, bagamat pilit pa ring nagbibiro, ay halatang hindi na makatingin ng diretsyo. Hindi na siya pinagalitan ng malakas. Wala ring sigawan. Ngunit ramdam ang bigat ng sinabi ni Amihan. Hindi lahat ng tagumpay sinusuklian ng gantimpala. Minsan, binabalanse ng mundo. Walang nakasagot. Tahimik si Malaya habang pinagmamasdan ang dalawa. Sa kanyang isipan, bumalik ang eksena ng umaga, dalawang pusang nag-away sa bubong. Ngayon narito siya, nakasuot ng itim, habang ang dalawang kasama niya ay tahimik na naglalabas ng saloobin sa isa't isa. Napatingin siya sa kanyang sarili. "Ako yung pusang tumawid," bulong niya sa sarili. At silang dalawa ang nagbanggaan. Napangiti siya ng bahagya, sabay higop sa malamig ng kape. Sabi ko na nga ba, hindi maganda ang pakiramdam ko ngayong araw. Isang leksyon. Isang tahimik na gabi. Isang paalala. Ang mga tagapangalaga ng salamangka ay hindi palaging bayad sa ginto, minsan, binabayaran sila ng sarili nilang kabiguan.
Sa gitna ng salamangka, ikaw lang ang gusto kong makasama.